Bawat isa daw sa atin, may dala-dala tayong bubog. Ikaw, anong bubog mo?
Ang unang pumasok sa isipan ko ngayon, hanggang ngayon, bubog ko talaga na anak sa labas ang tatay ko. Kasi sa probinsya, Jess, ang tawag doon, anak sa pagkabastardo.
Mhm.
That gutted me in a certain way.
Okay.
Buhay pang nanay ko, and I spoke like this.
Yes.
Pinag-usapan namin yung pagiging anak, kasi sa probinsya, di ba, anak sa bastardo, napakasakit. And I was talking about, uh, about tatay's uh, being uh, born out of wedlock. Kinabukasan, nanay sat me down. Sabi niya, um, the short of the long story was, hindi siya natuwa doon sa pag-uusap namin. Sabi ko, "Nanay, bakit?" Kay ano, sabi ko sa Waray, hindi tama na pinag-uusapan mo yung pribadong buhay ng ama mo. To this very moment, nobody has explained to me the story. Sabi ng nanay ko, kahit saan ka makarating, lalo na pagdating sa kwento ng pamilya mo, hindi lahat ng totoo sinasabi. Lalo na pag nakakasakit ka. Hanggang ngayon, bubog ko yun.
Sorry, napaiyak ko si Boy Abunda.
Mm-hmm.